G S I S, S S S, nagbukas ng emergency loan sa mga miyembro at pensioner. Nagbukas na ng emergency loan ang Government Service Insurance System o G S I S at Social Security System o S S S para sa mga pangangailangan ng kanilang mga miyembro at pensioner na apektado ng Bagyong Kristine. Nauna nang binuksan ng G S I S ang nasabing pautang sa mga taga-Albay at Naga City at handa rin ang ahensya sa iba pang mga lugar na magdedeklara ng state of calamity. Sinabi ni G S I S President at General Manager Wick Veloso sa mga miyembro at pensioner na gamitin ang G S I S Touch para mas ligtas at mas madaling magsumite ng mga loan application at insurance payment, gayon din ang pag-access ng membership at pension records. Makakautang ang mga miyembrong walang kasalukuyang binabayarang emergency loan ng hanggang twenty thousand pesos, samantalang ang mga may balanse pa ay maaari pa rin mag-loan hanggang sa maging forty thousand pesos po ito. Para maging kwalipikado sa pag-apply ng emergency loan sa G S I S, kailangan nagtatrabaho pa sila at hindi naka-leave without pay at walang pending na administrative o legal na mga kaso. Kailangan din bayad ang kanilang anim na buwang premium at ang net take-home pay ay umaabot sa five thousand pesos. Para sa mga pensioners, kailangan may kukubrahin pa rin sila na twenty-five percent na pension kahit isama ang loan amortization. Samantala sa S S S, base pa po, base po sa pension fund, maaaring mag-apply ang S S S members ng loan kapag nakapaghulog ng kontribusyon sa loob ng tatlumpu't anim na buwan, kung saan ang anim dito ay sa loob ng huling dalawang, labindalawang buwan. Kung nais namang mag-avail ng dalawang buwang salary loan, dapat na nakapaghulog ng seventy-two na kontribusyon. Ayon sa S S S o ayon kay S S S Senior Vice President Pedro T. Baoy, bahagi ito ng proactive response upang matulungan ang mga nagigipit nitong miyembro at pensioner. Binigyan din din ni S S S sa tanging ang mga miyembro na hindi umaabot sa edad na sixty-five at hindi pa nakakakuha ng final benefit tulad ng total disability at retirement ang papayagang umutang. Para naman sa mga retiree pensioners, maaaring mag-apply para sa S S S Pension Loan na katumbas ng tatlo hanggang labindalawang beses ng kanilang basic monthly pension, kabilang ang one thousand pesos na karagdagang benepisyo, subalit hindi lalagpas po sa maximum na two hundred thousand pesos. Maaaring isumite ang salary loan application online sa pamamagitan po ng my dot S S S portal.
Unang Sigaw.